Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So mapagpalang araw po sa inyong lahat. So dahil nga po ngayong buwan ng October, ito po ay tinatawag nilang Month of Money Bags. Ayan guys. So dito dahil po sa meron po siyang kakaiba na meron siyang 5 Sunday, 5 Monday, and 5 Tuesday. So bukas po guys, gawin po ninyo ito. Ayan. So sa mga hindi po naniniwala, please po skip na lang ho itong video. Sa mga naniniwala naman guys, ay ito po ay panoorin ninyo hanggang huli and then gawin po ninyo ito bukas guys. So dito, kumuha kayo ng isang basong tubig, lagyan nyo po ito ng konting asukal guys. Konti lang siya na asukal. So linagyan ko na siya guys. So makita ninyo hindi na siya ano. So lagyan ninyo ng konting asukal. And then dito guys, ilagay po ninyo itong 7 pieces na coins. Ayan guys. 3, 4, 5, 6, 7. So ayan guys, 7 pieces na coins. Itong coins na ito guys ay hugasan po muna ninyo yan guys ng mga tubig na may asin, o kaya kung marami kayong mga coins guys na tinatabi ganyan ganyan na pampaswerte ninyo. Ayan, tuwing umuulan po yan guys, hugasan po ninyo yan. I-cleansing po ninyo yung mga coins na pampaswerte ninyo sa tubig ulan. So dito guys, ang gawin ninyo dito, kapag nalagay na po ninyo ito guys, sabihin po ninyo na I welcome prosperity, I welcome wealth, I welcome abundance. Ayan, so i-welcome ninyo yung blessings na meron sa buwan ng October. And then guys, ito ang gawin ninyo. Ibilad ninyo ito sa sinag ng araw. Sinag ng araw, ayan, dapat po gawin po ninyo ito ng umaga. Ayan guys, make sure guys na nasisinagan talaga siya ng araw. Nasisinagan talaga siya ng araw. So after 1 hour or 2 hours, ayan guys, kapag ito ay na-energize na ninyo, ayan, kunin ninyo itong ano na to guys, itong coins na to, kunin ninyo. And then itong tubig niya guys, kung hindi pa kayo naligo, ihalo ninyo sa pampaligo ninyo. Pero kung naligo na kayo guys, idilig po ninyo sa mga halaman. Ganyan guys, idilig ninyo sa mga halaman. Ayan, para ho lumago ng lumago ang blessing sa inyong buhay. And then itong coins guys na to, itong 7 pieces na coins na to guys, ilagay mo to, wag mong ikalat. Kumbaga isuksok mo ito sa, 'di ba may mga main door kayo, main door yan, kung pwede mo siyang isuksok bilang dun sa mga gilid-gilid.
Ayan, isuksok mo siya sa main door mo. Pwede sa front niya o kaya sa taas ng door o kaya something na ano guys, basta ilagay mo siya dun sa main door mo, ipalibot mo or something na ano guys, basta ilagay mo siya 7. Ngayon naman guys, kung wala talaga kayong paglalagyan dyan, pwede po sa mga bintana o kaya sa mga room ng kwarto, sa mga window, pwede po doon. Doon kung saan papasukan ng blessings. So, pwedeng bintana, pwedeng pintuan. Ayan guys, doon po ninyo ilagay para ho pasukan ho kayo ng blessings. Ayan guys, coins po yung pinakamahalaga ngayon dahil po ito ay tinatawag, ang buwan po ng October ay may kakaiba siya na tinatawag na Month of Money Bag. So dito guys, mag-attract ho tayo ng mas maraming blessings. Ayan. Iwasan natin maging nega umaga. Ayan. So Tuesday bukas. Yan po yung gawin ninyo guys para ho mas kumbaga ma-welcome yung blessings. Ayan. Yung main door ninyo, linis-linisan ninyo yan guys. Dapat po yung mga old shoes na ninyo na wala ng mga pares, wala ng mga kasama, wala yung sinabi nila, wala na yung mga <laughs> friends ng sapatos ninyo o matagal ng sapatos na hindi ninyo ginagamit, yan po ay ipamigay na ninyo o kaya itapon na ninyo guys. Gawin ninyong maaliwalas yung main door ninyo kasi dyan po pumapasok yung blessings. Dyan po kayo, kumbaga, entrance ng blessings sa buhay ninyo. So, dito, maging positive po tayo. Ayan guys, kapag kayo po ay gumagamit o gumagawa ng mga ganito guys, iwasan ho ninyo ang mapanakit manalita sa kapwa ninyo. Iwasan ninyo ang palamura. Ayan guys, kahit ho, kumbaga kahit ho gaano man karami ang pagsubok sa buhay, ayan, i-learn po ninyo na i-control ang mga emotion ninyo. So ayan guys, makakatulong po sa inyo kung paano ninyo i-manage yung vibration ninyo guys. So maraming salamat po. Please po like and share and follow po. Magandang araw po sa inyo.